Yun nga.
Di ba kuya? Pero sasabihin ko sa'yo kuya, mahal ka ng Diyos.
Oo.
Gutom ako.
Gutom, gutom ka naman.
Hindi ba pwedeng bigyan mo muna ako ng makakain ko?
Oo.
Tapos sabihin mo mahal ako ng Diyos. Pero alam mo kuya, ang twist ng salita ng Diyos pag ito ang pipiliin.
Oo.
Hindi lang naman po salita ng Diyos eh. Kasi kuya, may dala akong banana type na gulong nandun sa sasakyan. Ni kuya, inayawan niya yung 50 pesos na ipapamigay natin. Sabi niya, pamigay ko na lang daw sa iba. Nung nalaman niya mga kapatid na yung salita ng Diyos nasa likod pala noon ay isang brand new na gulong, umihirit siya.
Bigay mo na lang sa akin yung gulong.
<laughs> Ay kuya, pasensya na ha.
<laughs>
Baka pwede daw. I'm really sorry po, but dapat kasi yun po yung napili niyo kaagad eh, yung salita ng Diyos. Thank you. Ay kuya, good morning. Isa po akong content creator sa Aurora. Gumagawa po kasi ako ng content ngayon dito sa Pampanga. Okay lang po ba kung ma-invite ko kayo sumali?
Saan?
May content ako kuya, ito lang yon. Dalawa po yung pagpipilian nyo. Either pera o kaya mag-share ako sa inyo ng salita ng Diyos. Isa lang po pipiliin nyo.
Eh,
Salita ng Diyos o pera?
pera. <laughs> Ano ba ang mas mahalaga ngayon?
<laughs> Actually kuya, yung totoo lang, pera talaga.
Oo. Oo, pera.
Mm. Pero dahil gusto niyo yung pera at ang mission ko lang naman po ay mag-share ng salita ng Diyos, okay lang po ba kung ibigay ko sa inyo yung pera, mag-share na rin ako ng salita ng Diyos sa inyo? Okay lang po ba?
Oo, kasi yung salita ng Diyos, medyo alam ko na yung mga salita ng Diyos eh.
<laughs>
Kaya lang, hindi ko masyadong naintindihan. Yung ibig sabihin, alam ko yung mga ano niya.
Oo naman kuya.
Pero masyadong matalinhaga kasi mga salita ng Diyos eh.
Kasi ang content ko kasi yan na isa is mag-share tayo ng salita ng Diyos, pero syempre, kahit papano, mag-abot na rin tayo ng kahit magkano lang po doon sa makakarinig. Sabi ko, ibahin ko naman kaya, mag-share ako ng salita ng Diyos pero mag-abot na rin ako kahit pantubig lang ba?
Ay, ikaw mag-aabot.
Ano kuya? Opo. Kaya nga po pinapamili ko kayo kung pera o salita ng Diyos.
Ah, sa akin kasi, yan, both, gusto ko yan eh. Salita ng Diyos tsaka pera.
Opo.
Pero yung kung sa panahon ngayon, kung ibabase mo sa panahon ngayon, pera yung ano eh, yung mahalaga sa tao eh. Pera, Hindi siya mabubuhay. Kung wala naman salita ng Diyos, hindi siya makakaalam ng ano, yung ibig sabihin.
Opo, kumbaga, kapapakinggan ng isang taong kumakalaman sikmura. Di ba kuya?
Yun nga, oo.
Pero sasabihin ko sa'yo, kuya, mahal ka ng Diyos.
Oo.
Eh, gutom ako.
Gutom gutom ka naman.
Hindi ba pwedeng bigyan mo muna ako ng makakain ko?
Oo.
Tapos sabihin mo, mahal ako ng Diyos. Tama kuya, no?
Oo. Lahat naman tayo mahal ng Diyos, eh.
So, pera na kuya. <laughs>
Buhat nga, eh.
Ah, hindi, isa lang po.
<laughs>
<laughs> Isa lang. Pero pwede ko namang ibigay pareho. Salita ng Diyos tsaka pera.
Eh, oo, eh, kasi kung pipiliin ko yung pera, sabihin mo masyado naman akong, ano yun,
Mukhang pera.
mukhang pera. Yung ibig sabihin yung inuuna ko pa yung pera kaysa salita ng Diyos.
<laughs> Pero ang katotohanan, kuya, is...
Pero ang katotohanan, yung salita ng Diyos sa akin nandiyan na.
Opo, opo.
Nasa akin na. Kaya nga naghahanap buhay ako, naghahanap ako ng pera, eh.
Oo nga, kuya. Ah, kumusta, kuya? Nakailang ano ka na? Nakamagkano ka na?
Wala pa nga, eh, matumal, eh.
Matumal. So, magkano na po bang pasahe ngayon?
Oo. Ayan yung
35. Ah.
hindi masyadong ano yan, masyado kaming agrabyado diyan.
O, isipin mo na lang, kuya, ha. Sumakay ako sa'yo ng 1.5 kilometers. So, bibigay ko sa'yo itong pera. Kasi 50 lang po ito eh. Pero sana, ang purpose ko, kuya, hindi yung pera.
Hmm.
Gusto ko mag-share ng salita ng Diyos. Kumbaga, ginagawan ko talaga siya ng content lang. Oh.
Nagbabasa rin kasi ako ng Bible, eh.
So, iisipin nyo na lang, kuya, ha. Sumakay ako ng 1.5 kilometers.
Oo.
Ah, ito, kuya.
Eh, <laughs> sige, sige, ayun na, pabigay mo na lang sa iba.
<laughs> Hindi, kunin mo, kuya. Wala to. Tapos, hindi na, kuya. Sa ito.
Hindi, bigay mo na lang sa iba.
Ah, okay. Sige, kuya. Ah, tapos, mag-share ako, kuya, na lang.
Total,
Mag-share ako ng Word of God na lang, kuya. Hindi ko alam kung narinig nyo na. Ang nakalagay po kasi doon sa Bible ay yung Juan 3:16.
na ano, ano yun, kay
Ang sabi po doon, kuya, ay ganun na lamang ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya yung kanyang bugtong na anak, si Jesucristo, na kung sino man po ang sumampalataya at maniwala sa kanya ay hindi mapapahamak, bagkos magkakaroon po ng buhay na walang hanggan.
hmm, at hindi buhay na walang hanggan. Pero kung hindi kay Jesus Christ, kay Jesu Cristo, hindi makakarating sa Ama.
Opo.
'Di ba gano'n?
Opo, kasi kuya sa iba, well, respeto sa ibang paniniwala. Ang sabi kasi,
Ah, ano ba yung relihiyon mo?
Kristiyano po, born again.
Ah, born again. Kasi Pagbuhat nung pinanganak ako hanggang sa ngayon, Roman Catholic ako eh.
Ah, Catholic. Okay lang naman, kuya, kasi Catholic naman ako dati. Actually, wala naman pagkakaiba in terms of, tama po yung sinabi nyo.
Hmm.
Kasi kakasabi ko nga lang po na magtiwala kay Jesus eh. Kasi siya yung buhay.
Iya nga, oo.
So, ibig sabihin po, kung hindi ka dadaan kay Jesus, hindi ka pupunta kay Ama.
Siya ang daan. Oo. Ama, oo.
Yung ibang paniniwala kasi, kuya, sabi nila, si Jesus ay tao lang. Tama naman.
Oo, nagkatao, oo.
Nagkatawang tao. Pero, Diyos siya.
Oo.
Kasi sabi nga po ng Ama eh, parang ini-entrust niya na kay Jesus yung buhay natin eh.
Oo nga.
Kanino ka maniniwala? Sa Ama o kay Jesus? Sabi ng Ama, o binigay ko siya para pagkatiwalaan nyo.
Hmm.
Eh bakit magtitiwala ako kay Ama? Eh sabi niya, pagkatiwalaan ko yung anak niya.
Kaya hindi, so yun nga, maniwala ka muna kay Jesus.
Tama po. Kay Jesus muna. Ngayon, si Jesus na, bahala doon sa tatay niya.
Oo, bago bahala, Ama, oo, oo.
Tama kuya. Ayun. Kuya, maraming salamat.
Okey.
Oo.
At least, yung binigay mo, at least nare-relate ko na naintindihan ko, alam ko.
Ba, ibigay ko na lang po sa iba. Pero alam mo kuya, ang twist ng salita ng Diyos, pag ito ang pipiliin, hindi lang naman po salita ng Diyos eh.
Oo. Ah.
Kasi kuya, may dala akong banana type na gulong nandun sa sasakyan. Nasa likod niya, free tire, brand new.
Pero may bot naman ako eh.
<laughs> Pero kuya, maraming salamat. Ngayon po, magko-content na lang ako, bibigay ko na lang to.
Hindi, bigay mo na lang sa iba.
Opo.
Bigay mo na lang sa akin yung gulong.
<laughs> Ay kuya, pasensya na ha.
<laughs> Ah, yun.
Kasi nagko-content ako.
Okey.
Eh, gusto ko sana. Kaso, sabi ko nga, sa bundok mamaya, mas madami pa po kasi akong malalampasang malay natin, nasiraan, o kung mas mahirap pa yung buhay.
Hmm. Ah, ito yung gulong ko pa naman, oh, tingnan mo kalbo.
Mas mahirap pa yung buhay kaysa sa atin.
<laughs> Tingnan mo, <laughs> akala ko.
<laughs> Pasensya na kuya, gusto ko ibigay kaso God bless kuya ha.
<laughs> Okey, wala. Wala na, okey, sana oo, okey, thank you.
Thank you. Ingat po. Bye-bye. <laughs>